Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa Taga-Roma. Mga kapatid, ang Diyos ay hindi nagbabago ng isip tungkol sa kanyang mga kaloob at pagtawag. Dati, masuwayin kayo sa Diyos, ngunit ngayoy kinahahabagan sa panahon ng pagsuway ng mga Hudyo. Gayon din naman, sila'y naging masuwayin ngayong kayo'y kinahahabagan upang sila'y kahabagan din, sapagkat hinayaan ng Diyos na maalipin ng kanilang kasalanan ang lahat ng tao upang maipadama sa kanila ang kanyang habag. Napakasagana ng kayamanan ng Diyos, di matarok ang kayamanan, karunungan at kaalaman ng Diyos, hindi malirip ang kanyang mga panukala at pamamaraan, gaya ng nasusulat, sapagkat sino ang nakaalam sa pag-iisip ng Panginoon, o sino ang naging tagapayo niya, sino ang nakapagkaloob ng anuman sa Diyos, para siya na may gantimpalaan, sapagkat mula sa Kanya at sa pamamagitan niya at sa Kanya ang lahat ng bagay. Sa Kanya ang karangalan magpakailanman. Amen. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon, iyong dinggin akong iyong ginigiliw. Naghihirap ako't mahapdi ang sugat, O Diyos, itayo mo, ako ay iligtas, aking aawitan, dadakilain ko't pasasalamatan. Panginoon, iyong dinggin akong iyong ginigiliw. Kung makita ito niyong mga dukha, sila ay sasamba sa laki ng tuwa. Dinirinig ng Diyos ang may kailangan, lingkod na bilanggoy di nalilimutan. Panginoon, iyong dinggin akong iyong ginigiliw. Ang lungsod ng Sion kanyang ililigtas, bayang nasa Juday muling itatatag. Doon mananahan ang mga hinirang, ang lupain dooy aariing tunay, magmamana nito yaong lahi nila, may pag-ibig sa Diyos ang dooy titira. Panginoon, iyong dinggin akong iyong ginigiliw. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa pinuno ng mga Pariseyo na nag-aanyaya sa kanya, "Kapag naghahanda ka, huwag ang mga kaibigan mo, mga kaibigan, mga kamag-anak o mayayamang kapitbahay ang aanyayahan mo, sapagkat aanyayahan ka rin nila at sa gayoy nagantihan ka na.
Kaya kung ikaw ay maghahanda ng isang malaking salo-salo, ang mga pulubi, mga pingkaw, mga pilay at ang mga bulag ang aanyayahan mo. Hindi sila makagaganti sa iyo at sa gayo'y magiging mapalad ka. Gagantihin ka ng Diyos sa muling pagkabuhay ng mga banal. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang mabiyayang araw po sa inyong lahat. At maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa Salita ng Diyos, Salita ng Buhay, at sa pagsabay-sabay nating pagninilay para sa Salita ng Diyos. At huwag niyo hong kakalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube at Facebook channel sa at T V Maria Phils para magkakasama po tayong pagnilayan ang Salita ng Diyos. At para po sa araw na ito, yung ating ebanghelyo, no, mag-, yun din ang magandang hamon para sa atin eh. Kung tayo'y naghahanda, sino bang inihahandaan natin? Sino bang pinaghahandaan natin? Yung mga kakilala ba natin? Dahil, oh, mga kaibigan ba natin? Mga kapamilya natin? Oo, dahil malamang yun ang nais natin, ibahagi yung ating kasiyahan sa ating kapamilya, sa ating mga kaibigan, sa ating mga kakilala. Pero bukod lamang doon, meron ding gustong ipahiwatig sa atin si Jesus. No? Ano rin ba yung pwede nating gawin na mabuti para sa iba? No? Hindi lamang ito usapin naman ng ihahanda eh. Hindi lang naman ito usapin ng mga bagay na pwede nating ibahagi sa mga kakilala natin. Pero anong kabutihan ba yung pwede nating maipasa nang hindi natin hinahanap yung maibabalik para sa atin? No? Siguro kung babalikan ho natin yung kwento ni San Carlos, no? Ah, sa dami ng kanyang ginagawa na pagbabago, pagpapanibago, marami din siyang nakaaway. No? Marami ding ayaw magbago o ayaw ding guluhin yung sistema na kanilang ginagawa. No? Pero nandun siya dahil kailangan niya, hindi lamang basta kailangan niya ipatupad, pero alam niya na ito yung nararapat, ito yung mabuti, ito yung kalooban ng Diyos. At dahil doon, marami siyang nakagalit, marami siyang nakaaway, at marami pang nais na magpapatay sa kanya. Maaaring hindi niya natanggap yung, yung reward o yung pagbabalik na hinahanap niya, na hinahangad niya. Maaaring hindi naibalik sa kanya ng direkta, pero yung mga pagpapanibago na iyon ay nararamdaman din natin, no? Hindi lamang sa panahon natin ngayon, hindi lamang dun sa diocese na kanyang pinaglilib-, pinaglilingkuran sa Italia, kundi pati na rin sa buong simbahan. No? Dahil siya'y naging ehemplo ng pagpapanibago, siya'y ehemplo ng pagbabagong buhay, siya'y ehemplo ng paglilingkod. At sana tingnan din natin at maging hamon ito para sa atin. No? Yung hamon ng pagpapanibago na ibinibigay sa atin ni Jesus, kaya din ba natin itong tuparin?
Yung hamon ni Jesus na paggawa ng mabuti dun sa mga taong hindi maibabalik ng yung kabutihan na iyon, kaya ba nating panghawakan? At tayo rin, yung pagpapanibago na pwede nating gawin, yung kabutihan na pwede nating gawin, hindi man, na, hindi man maibalik sa atin, kaya ba nating harapin? Narinig natin ang salita ng Diyos, tayo na po ang bahalang kumilos.